Lagi ka bang nakararanas ng pananakit ng tuhod? Subukan mo ito, ang self-heating knee compression pad. Noong una, akala ko pang sports lang. Pero nagugulat ako na ang ganda pala niya kahit sa bahay lang. Lalo na kapag sumasakit ang tuhod dahil sa arthritis or kapag napagod sa maghapong paglalakad dahil self-heating, mas naiko-compress niya ang tuhod at nakatutulong sa blood circulation habang nagbibigay din ng support at protection. Perfect ito para sa mga active na mahilig tumakbo, mag-basketball, magmotor, at pati rin sa mga elderly na may nararamdaman sa tuhod. Magaan siya, hindi masakit sa balat, at ang sarap sa pakiramdam kapag suot. At ang maganda pa, 199 lang per pair, may black o white, parehong presyo. Kung gusto mong maibsan ang sakit at protektado ang tuhod mo araw-araw, click the yellow basket now at kunin na ang sarili mong knee pad.